Ang kwentong ito ay tungkol sa isang ama na walang awang pinatay ang kanyang asawa at mga anak dahil sa nabaon siya sa utang dahil sa kabit niyang Pinay. Sino ang ama na ito at paano niya pinatay ang kanyang mag-iina?
Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa kwentong krimen, katatakutan, trivias at general knowledge ay huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe.
Si Maria Claudia Lutz ay pinanganak sa Bogota, Colombia noong taong 1973. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, siya ay isang mabuti at matalinong tao. Nais niya maging isang abogado kaya naman kumuha siya ng kursong law. Habang siya ay nag-aaral sa isang law school, ay nagkita sila ng kanyang kababata. Ang kababata niyang ito ay kinilalang si Fernando Manrique. Dahil sa madalas silang pagkikita ay nagkapalagayan ng loob ang dalawa. Di kalaunan ay naging magnobyo at nobya sila. Dahil sa pagpupursige ni Maria ay nakapagtapos siya sa law school. Nag-take si Maria ng bar exam para maging isang ganap na abogado at siya ay nakapasa. Habang si Fernando naman ay nagtatrabaho sa isang company nung panahon na iyon. Si Fernando ay sumasahod ng 300,000 Australian dollars kaya naging maganda ang daloy ng kanilang pamumuhay. Dahil sa labis na pagmamahal ni Fernando at Maria sa isa't isa, ay napagdesisyonan nilang magpakasal. Matapos ang kanilang kasal ay nagtungo sila sa Sydney, Australia noong taong 2000 para doon magtrabaho. Naging maganda ang buhay nilang mag-asawa sa Australia kaya naman pinili nila na maging citizen na doon at doon manirahan. Bumili ng bahay ang mag-asawa sa 68 Sir Thomas Mitchell Drive, Davidson, New South Wales. Ang bahay na nabili nila ay nagkakahalaga ng 580,000 Australian dollars o kung i-convert sa Philippine peso ay nagkakahalaga ng 21.5 million. Nagbunga ang pagmamahalan nina Fernando at Maria. Siya ay nagdadalang tao sa una nilang anak at dahil doon kaya napagdesisyonan ni Maria na tumigil sa pagtatrabaho bilang abogado. Noong May 15, 2005 ay ipinanganak ni Maria ang kanilang panganay na anak at pinangalanan nila itong Elisa. Makalipas ang isang taon ay nasundan muli ang bunga ng pagmamahalan ng mag-asawa. Ipinanganak niya ang bunso nilang anak noong August 24, 2006 at pinangalanan nila itong Martin. Masaya ang mag-asawa sa pagdating ng kanilang dalawang anak. Ngunit sa kabila nito ay matinding pagod, hirap at pagtitiis ang pinagdadaanan ng dalawa. Dahil ang dalawa nilang anak ay may espesyal na kondisyon. Sila ay mayroong non-verbal autism. Ang non-verbal autism ay isang kondisyon kung saan hirap magsalita o hindi nakakapagsalita ang isang tao. Ang kondisyon ng kanilang mga anak ang naging malaking pagsubok sa kanilang pamilya.
Ngunit sa kabila ng lahat ay pinilit pa rin ni Maria na maging matatag para sa kanyang mga anak. Dahil sa hirap ng pag-aalaga sa kanyang dalawang anak, ay nagdesisyon si Maria na umalis na ng tuluyan sa kanyang trabaho bilang isang abogado para matutukan ang mga anak. Naging supportive naman si Fernando sa naging desisyon ni Maria. Noong lumaki na sina Martin at Elisa, ay ipinasok sila ng mag-asawa sa isang normal na paaralan sa St. Lucie School. Ayon kay Maria, ay mas maganda kung ipapasok nila ang kanilang mga anak sa normal na paaralan kaysa sa eskwelahan para sa may mga autism. Gusto daw ni Maria na maranasan ng mga anak ang makihalubilo sa mga normal na estudyante para hindi sila maging mahiyain sa kabila ng kanilang kondisyon. Ayon sa mga guro sa St. Lucie School, ay mahilig sa arts ang magkapatid. Mahilig umanong magpinta si Martin at si Elisa naman ay mahilig sumayaw at kumanta. Nag-aalala man siya sa mga anak pero kailangan niyang gawin iyon para matuto sila. Para mabantayan ni Maria ang kanyang dalawang anak, ay nag-volunteer siya sa kantin ng St. Lucie School. Ang mga taong nakakakilala kay Maria ay pinatotohanan na siya ay isang mapagmahal at maalagang ina. Araw-araw umano ay maaga itong gumigising para asikasuhin ang mga anak niya na papasok sa eskwelahan. Inakala ng mag-asawa na magiging maayos na ang kanilang buhay dahil tila sumasang-ayon sa kanila ang tadhana. Ngunit noong taong 2013 ay natanggal si Fernando sa trabaho. Kinailangan umanong magbawas ng tao ng kumpanya dahil nalulugi na ito. At isa sa natanggal si Fernando. Gumawa si Fernando ng paraan para hindi mabakante kaya't nag-apply siya sa ibang kumpanya. Dahil sa kanyang skills at knowledge na natutunan sa dating kumpanya, ay natanggap siya sa Drake Business Logistics, isang IT consultant firm. Ngunit mas maliit ang sinasahod niya sa bago niyang trabaho kumpara sa dating kumpanya na kanyang pinapasukan. Siya ay sumasahod ng 190,000 Australian dollars sa bago niyang trabaho. Dahil sa pinapakita niyang dedikasyon sa trabaho ay na-promote siya bilang isang executive director sa branch ng kanilang kumpanya sa Asia. Nagbago muli ang takbo ng kanyang buhay dahil sa dagdag sahod na natatanggap niya. Bukod doon, ang bagong posisyon niya sa kumpanya ay nagbigay sa kanya ng kalayaan para makapunta sa Asia ng 2 linggo kada buwan. Nagpatuloy ang kanilang buhay at nasanay si Maria na laging umaalis si Fernando sa kanilang bahay para magtrabaho. Iniintindi na lang daw ni Maria dahil alam niya na para sa kanila ang ginagawa ng kanyang asawa.
Noong October 17, 2016 ay isang normal lang na araw. Araw ito ng Lunes kaya naman may pasok ang mga bata. Ngunit ang kaibigan ni Maria na si Nicole ay nagtataka kung bakit alas 10 na ng umaga ay hindi pa rin sila dumadating sa eskwelahan. Kaya naman minabuting puntahan ni Nicole ang teacher nina Martin at Elisa para tanungin kung nandun na ba sila. Ngunit wala pa daw ang mga ito. Kaya naman tinawagan ni Nicole si Maria para tanungin kung nasaan na sila. Ngunit nang subukan niya itong tawagan ay hindi daw ito sumasagot. Sinubukan niya ring tawagan ang telepono ni Fernando ngunit hindi rin ito makontak. Nagsimula nang mag-alala si Nicole kaya naman tumawag sila sa mga otoridad para magsagawa ng welfare check. 10:55 ng umaga ng parehas na araw ay dumating ang dalawang pulis sa bahay nila Maria. Sinubukan nilang kumatok sa pintuan ngunit walang sumasagot. Tinignan din umano nila ang bintana ng bahay ngunit walang tao sa loob. Napansin ng mga otoridad na nandoon ang sasakyan ng mag-asawa kaya nagsimula na silang magtaka. Nagpumilit ang kaibigan ni Maria na si Nicole na pumasok na sa loob ng bahay para makita kung nandun ba sila. Kaya naman sinubukan ng mga pulis na buksan ang bintana. Nang mabuksan nila ito ay hinila nila ang kurtina. Nang mahila nila ito ay tumambad sa kanila ang katawan ni Maria na tila natutulog lamang. Sinubukan umano nilang tawagin si Maria ng paulit-ulit ngunit hindi ito sumasagot. Kaya naman nag-request na ang mga otoridad ng backup at ambulansya. Habang hinihintay nila ang pagdating ng kanilang backup, ay sinubukan nilang buksan ang pinto at pasukin ang bahay. Pagpasok nila ay nakita nila ang nakahigang katawan ni Fernando sa hallway ng kanilang bahay. Nilapitan nila ito at agad na chinek. Nang ito ay ma-check nila, nakumpirma nila na wala na itong buhay. Sinubukan naman nilang hanapin si Maria, Martin at Elisa. Nagtungo sila sa kwarto at doon nila nakita si Martin na tila natutulog lamang. Ngunit nang lapitan nila ito ay nakumpirma nila na wala na rin itong buhay. Napansin din ng mga otoridad ang alagang aso ng pamilya Manrique na isang bull mastiff na nagngangalang Tequila na wala na ding buhay. Nakita rin sa kabilang kwarto sina Maria at Elisa na tila natutulog lamang. Ngunit nang lapitan nila at i-check, nakumpirma nila na wala na rin buhay ang mga ito. Nang dumating na ang mga paramedics at ambulansya, ay ginawa nila ang lahat para ma-revive ang buong pamilya. Ngunit malungkot nilang ibinalita na wala na talagang buhay ang mga ito.
Mabilis kumalat ang pangyayari. Agad-agad namang kumilos sa mga otoridad at sinarahan ang daan patungo sa bahay ng pamilya Manriquez. Tinawagan ng mga pulis ang pamilya ni Fernando sa Colombia para ibahagi ang nangyari sa kanila. In-interview din ng mga otoridad ang mga kapitbahay ng pamilya. Naging emosyonal ang mga ito at napaiyak, lalo na nang malaman nila na pati sina Elisa at Martin ay nasawi sa pangyayari. Nang malaman ng pamilya ni Maria ang nangyari, ay agad-agad silang bumiyahe papuntang Australia. Makalipas ang 2 linggo matapos ang krimen, ay inalala ng lahat ng mga mahal sa buhay, kaibigan at kakilala kung gaano kabuti sina Maria at Fernando. Ayon sa kanila, ay isang inspirasyon ang mag-asawang Manriquez sa mga bagong kasal dahil kahit anong pagsubok ang harapin nila ay nagagawa nila itong kayanin. Ngunit ang positibong pagtingin nila kay Fernando ay magbabago matapos ang malalim na investigasyon na ginawa ng mga otoridad sa pagkatao nito. Dahil ang inaakala nilang mabait at mapagmahal na asawa at ama ay kabaligtaran pala. Si Fernando ay isang masipag at magaling na trabahador, ngunit siya rin ay mahiyain ayon sa kanyang mga katrabaho. Pero simula nang ma-promote si Fernando sa kanyang trabaho, ay tila nagkaroon umano siya ng double life ayon sa mga ulat. Ang dating mahiyain na si Fernando ay tila naging isang superstar simula nang siya ay makabiyahe sa iba't ibang lugar sa Asia tulad ng Vietnam, Malaysia at Pilipinas. Nahilig daw si Fernando sa pagpunta sa mga bar at tila ito'y confident sa tuwing nasa loob ng bar dahil ang mga babae daw doon ay ibang-iba ang trato sa kanya. Dahil sa atensyon na nakukuha ni Fernando mula sa mga babae sa Asia ay nawili ito. Bukod sa alak, ay naging bisyo din niya ang pambababae. Kapag siya ay nasa bar, hindi lamang simpleng babae ang nais niyang makuha. Ang gusto daw nito ay isang high-price escort. Nang siya ay pumunta sa Kim's Tavern Bar sa Vietnam, ay may nakilala siyang babae. Lakas loob daw niya itong ipinakilala sa kanyang mga katrabaho bilang kanyang girlfriend. Ngunit ang relasyon niya sa babaeng ito ay hindi rin nagtagal dahil niloko umano siya nito. Sinabi umano ng babae na siya ay nagdadalang tao kahit hindi naman. Bukod sa Vietnam, ay nagkaroon din siya ng nobya sa Japan, Bangkok at Taiwan. Lahat ng nakarelasyon niya ay nagawa niyang itago sa kanyang asawa. Dahil sa kawalan ng oras at atensyon ni Fernando sa kanyang asawa, ay tila naging magulo ang kanilang pagsasama. Ang simpleng tampuhan nila ay nauuwi na sa away at dumating pa sa punto na hindi na sila nagtatabi sa higaan. Hindi naman iyon naging problema kay Fernando dahil sa tuwing umaalis siya papuntang Asia ay maraming babae ang kanyang nakukuha.
Ang pinakatatagong sikreto ni Fernando sa kanyang pinaggagawa sa Asia ay natuklasan ni Maria na makita nito ang isang resibo. Nang i-google niya ang pangalan ng building na nakasulat sa resibo, ay lumabas na mula ito sa isang strip club. Agad niyang kinumpronta si Fernando sa kanyang nakita. Nagtalo ang dalawa at nauwi sa pag-aaway. Dahil doon ay nagdesisyon si Maria na makipag-divorce na lang kay Fernando. Ayon sa divorce attorney ni Maria, isang buwan bago mamatay ang pamilya Manriquez, noong September 2016 ay pumunta si Fernando sa Pilipinas. Pinuntahan umano nito ang main branch ng kanilang kumpanya sa Makati City. Ngunit sa loob ng 2 linggo na pananatili niya sa Manila, ay kasama pala nito ang isang Filipina na nagngangalang Jamie. Agad nagpadala ng mga otoridad mula sa Australia papunta sa Pilipinas para ma-interview si Jamie. Ayon sa mga otoridad, ang dalagang si Jamie ay 18 years old. Nagkakilala daw sila sa bar na pinagtatrabahuhan ni Jamie noong 2015. Ayon kay Jamie, ay kasama niya si Fernando sa loob ng 2 linggo na pananatili nito sa Pilipinas. Bago daw bumalik si Fernando sa Australia, ay pinatigil na siya nito sa pagtatrabaho sa club at susustentuhan na lang daw nito ang pangangailangan niya buwan-buwan. Unang beses daw na pinadalan siya ni Fernando ay noong April 2015. Pinangakuan din daw siya ni Fernando na bibilhan siya nito ng bahay at lupa. Dagdag pa niya na ang huling pagkikita daw nila ni Fernando ay noong September 2016. Napansin din daw niya kay Fernando na ito ay mukhang stress noong mga panahon na iyon. Ngunit lahat ng pangako ni Fernando sa dalaga ay hindi niya na matutupad dahil sa patay na ito. Ayon sa abogado ni Maria, ay pinalayas niya si Fernando nang matuklasan nito ang lahat ng pinaggagawa ni Fernando sa kanyang mga business trip sa Asia. Ngunit dahil wala itong ibang mapupuntahan, kaya pumayag si Maria na pansamantala munang manatili sa kanilang bahay upang humanap ito ng malilipatan. Ang ganoong setup ay hindi naging maayos para sa kanilang dalawa dahil mas lalong napadalas ang pag-aaway nila. Maging ang mga bata umano ay naaabala na sa pagtulog dahil sa lakas ng boses ni Fernando kapag nagagalit. Naging pabayang ama na din umano si Fernando dahil may isang beses na nawalan ng malay ang anak nilang si Martin sa eskwelahan, ngunit hindi man lang ito sumasagot sa telepono kahit makailang beses na siyang tinatawagan ni Maria.
Dahil sa labis na sama ng loob ni Maria kay Fernando, ay tuluyan niya itong pinalaya sa kanilang bahay. Wala namang nagawa si Fernando kundi umalis. At dahil wala siyang ibang matutuluyan ay nanatili na lang ito sa isang hotel sa loob ng ilang araw. Ang paghihiwalay ng mag-asawa ay suportado ng pamilya ni Maria dahil alam nila kung gaano kahirap ang dinadanas ni Maria sa kanyang asawa. Ayon sa pamilya ni Maria, ay balak nitong bumalik sa Colombia para mag-umpisa ng panibagong buhay. Plano ni Maria na palakihin sina Martin at Elisa sa Colombia at bumalik muli sa pagiging abogado. Dahil sa hirap ng pang-araw-araw na buhay ni Maria, dahil mag-isa niya lang na nag-aalaga sa dalawa niyang anak, kaya naman humingi siya ng tulong sa National Disability Insurance Scheme o NDIS noong September 2016. Ang NDIS ay isang social services mula sa ahensya ng Australia. Masayang masaya si Maria dahil naaprubahan ang assistance na hinihingi niya noong October 2016. Magpapadala ang NDIS ng isang social worker na tutulong kay Maria sa loob ng 2.5 oras sa umaga at 2.5 oras din tuwing hapon araw-araw. Bukod doon ay makakatanggap din siya ng cash assistance mula sa NDIS na nagkakahalagang 25,000 Australian dollars na maaari niyang gamitin sa pangangailangan nilang mag-iina. Ang masayang balita na ito ay ibinalita niya sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Nabanggit din niya sa kanyang pamilya na habang gumugulong ang divorce ay nais niyang bumalik sa pagtatrabaho. Kung ang pagpa-file ng divorce ay makakabuti kay Maria, kabaligtaran naman iyon kay Fernando. Dahil ayon sa mga otoridad, kung matutuloy ang pagdi-divorce ng dalawa ay maaring pagbayarin si Fernando ng alimony at child support. Ayon sa investigasyon, ang nangyari sa pamilya Manrique ay murder at ang suspect umano ay si Fernando mismo. Ayon sa mga otoridad, isa sa mga motibo na tinitignan nila kung bakit pinatay ni Fernando ang pamilya niya ay dahil lubog ito sa utang. Ang mga pera umano na ginagastos nito sa mga bisyo niya at pambababae ay mula sa kanyang credit card. Kaya naman lumobo ang utang nito na umabot sa $28,000. May utang din siya sa gobyerno ng Australia na nagkakahalagang $11,000 dahil hindi siya nagbabayad ng tax. Maaring imbes na ibayad umano ng tax ay binibilan niya ang kanyang mga babae ng mamahaling regalo. Maging ang bahay nila ng kanyang asawa ay hindi rin umano niya nababayaran buwan-buwan. Pati ang kanilang savings ay negatibo na din at ang kanilang trust fund ay may laman lamang na $6.
Nakadagdag din umano sa problema niya ang katotohanan na maari siyang habulin ng gobyerno ng Australia dahil sa hindi niya pagbabayad ng tax. Bukod sa lahat ng nabanggit, ay kailangan niya rin magpadala ng sustento buwan-buwan sa kanyang Filipina girlfriend na nasa Pilipinas. At dahil ayaw mamulubi ni Fernando sa napakarami niyang utang at bayarin, kaya umano nagawa niyang patayin ang kanyang mag-iina. Ayon sa mga otoridad, gumamit umano si Fernando ng carbon monoxide para kitilin ang buhay ng kanyang mag-iina. Ang carbon monoxide ay isang uri ng gas na walang amoy, walang kulay at lasa. Ngunit ito ay highly poisonous kapag nalanghap ng isang tao. Ang carbon monoxide ay commercially available lamang. Hindi ito maaring bilhin ng isang normal na tao sa Australia. Kaya't nagtataka ang mga otoridad kung paano siya nakakuha nito. Ngunit napagtanto nila na ginamit ni Fernando ang pagiging executive director niya sa isang kumpanya para makabili ng poisonous gas na ito. Noong September 30, 2016, gumawa umano si Fernando ng account sa BOC, isang kilalang gas supplier sa Australia. Ang account na kanyang ginawa ay ipinangalan niya sa Drake Business Logistics na kumpanya na kanyang pinagtatrabahuhan. Umorder siya ng dalawang malalaking tangke ng gas at ipinadeliver niya ito sa bahay ng isa niyang trabahador. Nang kausapin ng mga otoridad ang trabahador ni Fernando, ay tinanong umano nila si Fernando kung saan niya ito gagamitin. Sumagot naman si Fernando na gagamitin daw ito ng isang tao sa kanilang kumpanya. Nagtaka din ang nag-deliver ng gas dahil sa 10 taon niya daw na pagde-deliver ay ngayon lang siya naka-encounter na pinadeliver ang gas sa isang bahay. Tinawagan pa umano ng nagde-deliver ang phone number ni Fernando na nasa order para makasigurado na tama ang address. Sumagot naman si Fernando na tama ang address at sinabi nito na may magpipick up umano sa gas at dadalhin ito sa kanilang kumpanya. Noong October 2, 2016, ay nagmakaawa si Fernando na patuluyin siya ni Maria sa kanilang bahay dahil wala na umano siyang matutuluyan. Sa awa ni Maria, ay pinayagan niya si Fernando na bumalik muli sa kanilang bahay para may matuluyan pansamantala habang humahanap ito ng kanyang malilipatan. Ayon sa kaibigan ni Maria, isang linggo bago mangyari ang krimen, ay naging isang mabuting ama daw si Fernando sa kanyang mga anak. Tumutulong daw ito sa gawaing bahay at inaasikaso niya daw ang kanyang mga anak. Ayon din sa mga kapitbahay nila, ay madalas nilang makita si Fernando na inaayos ang bubong ng kanilang bahay. Ngunit ang hindi nila alam, ang inaayos ni Fernando sa kanilang bubong ay parte pala ng binabalak niyang masama.
Habang nasa eskwelahan si Maria at ang mga anak niya, ay pumunta si Fernando sa bahay ng trabahador niya para kunin ang carbon monoxide gas. Inuwi niya ito sa kanilang bahay at itinago niya sa garden shed. Naging abala si Fernando sa pag-install ng mga clear plastic hose. Itinago niya ito sa likod ng mga halaman para hindi makita ni Maria. Noong October 16, 2016, araw ng linggo, habang mahimbing na natutulog sina Maria, Martin at Elisa, ay isinakatuparan niya ang masama niyang plano. Ikinonekta niya ang hose patungo sa gas na nakatago sa kanilang garden shed at inilusot sa bintana ng kwarto nina Maria at saka niya binuksan. Sa teorya ng mga otoridad, ay kumalat ang poisonous gas sa loob ng buong bahay dahil nakabukas ang electric fan noong mga panahon na iyon. Maliwanag na maliwanag umano na si Fernando ang pumatay sa kanyang mag-iina. Ngunit hindi nila matukoy kung intensyon din ba nitong mamatay kasama ang kanyang mag-iina. Ayon sa dalawang pulis na unang nakakita kay Fernando na walang buhay, ay tila palabas umano ito ng bahay. Ngunit maaring dahil sa gas kaya nawalan ito ng malay at natumba sa hallway. Kung ang mga pulis ang tatanungin, ay maaring aksidente lamang itong nalason sa paglanghap ng carbon monoxide. Ngunit hindi nito intensyon na mamatay kasama ang pamilya. Base sa interview sa mga pulis, ay maaring pinatay niya daw ang kanyang mag-iina para mawala ang kanyang mga problema. Pagkatapos ay lilipad umano ito patungo sa Manila para makasama ang girlfriend niyang si Jamie. Ngunit sa mahigit 2 taon na investigasyon ng mga otoridad sa krimen na nangyari, ay opisyal nilang inilagay na nagpakamatay si Fernando kasama ang kanyang mag-iina. Dahil wala umano silang nakita na bumili ito ng plane ticket palabas ng bansa. Winasak din umano nito ang kanyang telepono at mga hard drives ng kanyang mga computers. Ayon sa isang psychologist, ang pagsira niya sa kanyang mga devices ay senyales na ayaw niyang malaman ng ibang tao ang kanyang ginawa. Ang tanging nakita lang ng mga otoridad ay ang huling transaksyon na ginawa ni Fernando. Pinadala niya ng pera si Jamie sa Pilipinas na nagkakahalagang 3,341 Australian dollars o kung i-convert sa Philippine peso ay nagkakahalagang mahigit 124,000 pesos. Sa teorya ng mga otoridad, ay maaring parting gift ito ni Fernando sa kanyang nobya. Ang pamilya ni Maria ay ipinakremate ang katawan ng mag-iina at inuwi nila ito pabalik sa Colombia. Masakit para sa kanila ang sinapit ni Maria at ng mga anak nito. Ngunit mas pinili na lang nila na manahimik. Anong masasabi mo sa kasong ito? At kung ikaw ang tatanungin, sinadya nga ba ni Fernando na mamatay kasama ang pamilya o aksidente lang itong namatay sa sarili niya ring kagagawan?